Let's do this. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kahirap mag-diet?
8.
Prutas na ginagawang flavor sa iced tea.
Mango.
Name something na kulay silver.
Metal.
Kung hindi sa kanto, saan tumatambay ang lalaking walang trabaho?
Computer shop.
Name something or someone na sumisikat.
Influencer.
Let's go, Hunter. On a scale of 1 to 10, gaano kahirap mag-diet? Sabi mo ay 8. Sabi ng survey ay? All good. Prutas na ginagawang flavor sa iced tea, mango iced tea. Survey says, something na kulay silver, sabi mo ay metal. Sabi ng survey, kung hindi sa kanto, saan tumatambay ang lalaki walang trabaho? Sa computer shop. Ang sabi ng survey. Pwede. Something or someone na sumisikat? Influencer. Survey? Nice one. 52. Good start. Good start, Hunter. Let's welcome back Ouija. Pare?
Kuya Dong.
Ouija, okay. Kamusta? Okay naman?
Baba naman kayo Dong.
52. 52 points ang nakuha ni Hunter.
Ang baba naman! Sorry na.
Yan.
Essence, cheer naman kayo sa akin!
Alright. Here we go. Makikita ng viewers ngayon ang sagot ni Hunter. Okay? Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kahirap mag-diet? Go.
8, 9,
Prutas na ginagawang flavor sa iced tea.
lemon,
Name something na kulay silver.
necklace,
Kung hindi sa kanto, saan tumatambay ang lalaking walang trabaho?
sa tindahan,
Name something o someone na sumisikat.
sumisikat araw.
Let's go, Ouija. Okay. Name something or someone na sumisikat. Ang sabi mo ay araw. Ang sabi ng survey natin dyan ay, ang top answer ay artista. Kung hindi sa kanto saan tumatambay ang lalaking walang trabaho, sabi mo ay sa tindahan. Ang sabi ng survey. Sa bahay lang. Yan, yung top answer. Something na kulay silver, sabi mo ay necklace. Ang sabi ng survey, top answer. Prutas na ginagawang flavor sa iced tea, sabi mo ay lemon. Ang sabi ng survey, top answer. We need 33 more. Gaano kahirap mag-diet, sabi mo? 9. 33. Kailangan natin. Ang sabi ng survey sa 9 ay, Ay, ang top answer ay 10. Ouija, it's okay. Congratulations! Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Okay? Soulmates, saan man mo makarating sa mundo, lagi pong tandaan na angat na angat talaga ang talentong Pilipino.